Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Bajrangi Bhaijaan. Sa mga burol ng Sultanpur, Pakistan ay nakatira ang isang 6 na taong gulang na batang babae na nagngangalang Shahida. Isang hapon, naglalaro siya sa burol nang hindi sinasadyang mahulog siya rito. Nang hindi siya umuwi sa pagtatapos ng araw, nag-organisa ang mga taga-nayon ng isang search party. Pagkatapos ng ilang oras ng paghahanap, nakita nila ang maliit na batang babae sa isang sanga na nakausli mula sa burol. Buong araw siyang nanatili dito at hindi siya makahingi ng tulong dahil sa kanyang kapansanan. Kinaumagahan, pinag-usapan ng kanyang mga magulang at kapitbahay kung ano ang dapat gawin upang matulungan siya. Isang nakakatanda ang nagmungkahi na dalhin nila ang bata sa dambana ng Sufi Saint sa Delhi, India. Naniniwala ang relihiyosong pamilya na ang pagbisita sa banal na dambana ay magdudulot ng kapayapaan at kaligayahan. At higit sa lahat, manunumbalik ang pananalita ni Shahida. Ang ama ni Shahida ay dating nasa militar at nakipaglaban sa hukbo ng India. Sigurado siya na hindi siya mabibigyan ng visa sa India. Kaya naman nagpasya ang kanyang ina na si Razia na maglakbay ng malayo sa nayon sa unang pagkakataon. Ang paglalakbay ay napupunta ayon sa plano ng karamihan. Nakarating ang mag-ina sa dambana at nagbayad ng mga handog. Pagkatapos ay sumakay ng tren pabalik sa kanilang sariling bansa. Sa gabi ng paglalakbay pabalik, huminto ang tren para sa pagkukumpuni. Nang tulog na ang lahat, napansin ni Shahida ang isang tupa na naipit sa isang hukay sa labas mismo ng tren. Hindi siya nagdalawang isip na lumabas para tulungan ang hayop. Gayunpaman ay kaagad na umandar ang tren. Tumakbo palapit ang bata ngunit kalaunan ay naiwan. Sa isang desperadong pagtatangka na sundan ang kanyang ina, sumakay siya sa isang freight train. Ngunit sa kanyang pagkabigo, ito ay papunta sa ibang landas at huminto sa Kurukshetra, India. Napansin ni Razia na nawawala ang kanyang anak at nakiusap na ihinto ang tren. Ang mga pulis ay hinirang upang hanapin ang batang babae sa paligid ng daan kung saan siya nawala. Gayunpaman, hindi nila matagpuan dahil nakarating na si Shahida sa ibang lugar. Sinalubong si Razia ng kanyang asawa na labis ang pag-aalala sa kanilang anak. Hindi sila makakakuha ng agarang visa pabalik sa India na labis nilang ikinabigo. Walang ibang paraan ang mga magulang kundi ipagdasal ang kanilang anak na sana ay nasa ligtas na kalagayan. Samantala, naliligaw na ngayon si Shahida sa ibang bansa at walang paraan para makipag-usap. Sa isang relihiyosong pagdiriwang, nakakita siya ng isang estranghero na kumakain sa isang restaurant sa gilid ng kalsada. Ang mabait na estranghero na nagngangalang Pawan Kumar ay nagyaya sa nagugutom na bata.
Pagkaraan ng ilang minuto ng pagsubok na makipag-usap sa bata, napagtanto ni Pawan na siya ay isang pipi at sinimulan itong tawaging Moni. Pagkatapos kumain ni Moni ay sinundan si Pawan. Sa pag-aakala na ang bata ay nahiwalay sa kanyang mga magulang sa oras ng kapistahan, hiniling niya na manatili sa harap ng isang templo. Si Pawan ay debotong Hindu Brahmin at isang masigasig na deboto ni Lord Hanuman. Naniniwala siya na matutulungan ni Lord Hanuman si Moni na makauwi, kung mananatili ito sa harap ng templo. Nang patuloy pa rin siyang sinusundan ni Moni, dinala niya ito sa istasyon ng pulisya. Ngunit dahil hindi niya masabi sa mga pulis ang anumang detalye tungkol sa kanyang mga magulang, maaari lamang maghintay ang pulisya na may magsampa ng reklamong nawawala. Kailangan ni Moni ng isang lugar na matutuluyan hanggang sa matagpuan ang kanyang mga magulang. Kaya naman dinala siya ni Pawan sa kanyang pag-uwi sa kanyang tahanan sa Delhi. Sinabihan niya si Moni na tawagin siyang mama kung sakaling makikipag-usap siya sa hinaharap. Sinimulan din niyang pangalanan ang iba't ibang lungsod sa India, at hinihiling na tumango kung alam niya kung saang lungsod naroroon ang kanyang mga magulang. Tinutulungan siya ng lahat ng pasahero sa bus ngunit wala sa kanila ang nagbigay ng pangalan ng mga lungsod mula sa labas ng India. Habang nag-uusap sila, kinuwento ni Pawan sa lahat kung paano siya pumunta sa Delhi para magtrabaho. Ang isang flashback ay nagpapakita sa panahon nang siya ay nasa high school. Isa siyang karaniwang estudyante na hindi makapasa sa huling pagsusulit. Ang lahat ng kanyang mga kaibigan ay nangopya at nagpatuloy sa kanilang buhay. Ngunit si Pawan ay tumanggi na manloko o magsinungaling bilang isang tunay na deboto ni Lord Hanuman. Sa kalaunan, nakapasa siya sa kanyang ika-11 pagsusulit, at pumunta siya sa Delhi upang maghanap ng trabaho. Nanatili siya sa kaibigan ng kanyang ama na nagngangalang Pandi. Siya ay isang mahigpit na Hindu na tumatanggi na papasukin ang mga tagasunod ng anumang ibang relihiyon sa kanyang bahay. Ang anak na babae ni Pandi na si Rasika ay nag-alok kay Pawan ng trabaho sa paaralan kung saan siya nagtuturo, at umibig sa kanyang inosenteng katauhan. Ngunit dahil mahigpit ang ama, hiniling niya kay Pawan na magtayo ng sariling bahay bago pakasalan ang kanyang anak na babae. Magmula noon, si Pawan at Rasika ay nagsisikap na makalikom ng pera. Nakatakdang ikasal ang dalawa sa susunod na taon. Ang lahat ng tao sa bus ay humanga sa kanyang kwento. Siya at si Moni ay nakarating sa kanyang tahanan kung saan tinatanggap sila ni Rasika sa pintuan. Natutuwa siya na tinutulungan ni Pawan ang isang maliit na bata na nangangailangan, ngunit hindi ganoon ang nararamdaman ni Pandi. Nag-aalala siya sa posibilidad na si Moni ay kabilang sa ibang relihiyon. Nangangatwiran si Pawan na siya ay Hindu dahil sa kanyang makatarungang kulay ng balat, at pagkatapos ay hinikayat si Pandi na manatili muna ang bata ng isang buwan.
Araw-araw ay umiiyak si Moni sa alaala ng kanyang mga magulang kahit na tinatrato siya ni Pawan at Rasika na parang sariling anak. Dahil ang buong pamilya ay vegetarian at si Moni ay nakasanayan na kumain ng karne, halos hindi niya nauubos ang kanyang pagkain. Isang araw, natagpuan siya ni Pawan at Rasika sa bahay ng isang Muslim na kapitbahay na kumakain ng lutong bahay na manok. Dinala siya ni Pawan sa isang restaurant ng gabing iyon at hinahayaan siyang kumain ng kahit anong gusto niya, kahit nalabag sa kanyang relihiyon ang pagkain ng karne. Nagustuhan ni Moni ang mga kumikinang na bangle na ibinibenta sa gilid ng kalye. Isang araw, habang naglalakad sa palengke, inosenteng dinampot ng bata ang isang pakete ng mga bangle at pinigilan ng tindero. Isinauli ito ni Pawan at dinala si Moni sa templo upang humingi ng tawad sa Diyos. Habang tinuturuan niya kung paano magdasal, pumasok ito sa malapit na moske. Nag-aalangan si Pawan na sundan si Moni sa loob pero napilitan siyang gawin ito. Sa kanyang lubos na pagkagulat, nakita niya ang bata na nagbabasa ng Quran sa harap ng isang dambana. Paglipas ng ilang minuto, pakiramdam niya ay pinagtaksilan siya dahil hindi siya dapat nakipagkaibigan sa isang Muslim. Ngunit pinamulat sa kanya ni Rasika na siya ay isang tao bago maging isang Muslim. Hindi niya gusto na ang kanyang ama ay nagdidiskrimina sa mga tao dahil sa kanilang relihiyon at gusto niyang maging iba si Pawan. Naiintindihan ito ni Pawan at bumalik sila sa moske para kunin si Moni, ngunit sa ngayon ay nakaalis na ang bata. Habang kinakabahan siyang naghahanap, tumakbo ang bata papunta sa kanya at niyakap siya ng mahigpit. Sa sandaling iyon, tinanggap niya ito ng buong puso. Napagtagumpayan ang kanyang hindi makatwirang takot na maaaring lumabag sa kanyang relihiyon. Ang gabing iyon ay isang cricket match ng Pakistan at India. Pinapanood ito ng buong pamilya sa telebisyon at nag-cheer para sa India maliban kay Moni na lumulukso kapag nakapuntos ang Pakistan. Nang nanalo ang pangkat ng Pakistan sa laro, sumasayaw siya at hinahalikan ang kanilang bandila sa pamamagitan ng telebisyon. Lumapit si Pawan at tinanong siya kung siya ba ay mula sa Pakistan. Pagkatapos ng mga linggo ng pag-iling ng kanyang ulo sa bawat lungsod ng India, si Moni sa wakas ay tumango. Labis na nagalit si Pandi. Ang pagiging Muslim ay sapat na masama, ngunit dahil ang bata ay mula sa Pakistan, hindi na niya ito papayagan na manatili sa kanilang tahanan. Nangako si Pawan na dadalhin ang bata sa embahada ng Pakistan sa susunod na araw. Gayunpaman, hindi siya maaaring mabigyan ng visa kung walang pasaporte. Sa kaso ni Moni, hindi nila alam ang kanyang tunay na pangalan kaya imposible na mabigyan siya ng visa allotment. Bukod dito, isang riot ang nagaganap sa harap ng embahada na nagsasara ng lahat ng pagproseso ng visa sa loob ng isang buwan.
Bilang huling paraan, dinala ni Pawan sa isang travel agent sa pagmumungkahi ni Pondi. Nangako ang ahente na dadalhin ang batang babae sa kabilang panig ng border at humihingi ng $1,300. Ibinigay ni Pawan at Rasika ang nalikom nilang pondo para sa kanilang bahay para matulungan si Moni. Kinabukasan, nag-aatubiling dinala ni Pawan si Moni sa opisina ng travel agent at umalis pagkatapos ng maluhaluhang pamamaalam. Sa kanyang pag-uwi, napansin niya ang isang nagtitinda sa kalye na nagbebenta ng kumikinang na mga bangle. Naalala niya na nagustuhan ito ni Moni kaya bumili ng isa para sa kanya. Gayunpaman, sa pagbabalik sa opisina ng travel agent, nalaman niya na siya ay dinaya. Dinala ng ahente ang bata sa isang bahay aliwan at ibebenta na sana siya sa prostitusyon. Dumating si Pawan sa lugar at labis ang galit sa ahente na nagbibilang ng mga pera bilang kabayaran kapalit ni Moni. Inihagis niya ang lalaki sa bintana at muling iniuwi si Moni. Nagpasya si Pawan na ihatid pa uwi si Moni. Bagamat wala siyang koneksyon o ideya tungkol sa mga nayon ng Pakistan, nag-impake siya ng kanyang mga damit at nagtungo sa border. Ilang milya ang layo mula dito ay nakilala nila ang isang secret agent na nagngangalang Ali na iligal na nagdadala ng mga tao sa kabilang panig sa pamamagitan ng tunnel. Matapos makinig sa kwento tungkol kay Moni, pumayag siyang kunin sila ng libre. Nang makarating sila sa gilid ng hangganan ng Pakistan, tumakas si Ali ngunit bilang deboto ng Panginoong Hanuman, tumanggi si Pawan na pumasok ng hindi humihingi ng pahintulot sa mga gwardya. Nang matagpuan siya ng mga opisyal, binugbog siya habang nanonood at umiiyak si Moni. Si Pawan ay nagpapanggap na tumatawa kahit na siya ay binubugbog para hindi matakot ang bata. Matapos malaman ang dahilan ng kanyang paglalakbay, hiniling sa kanya ng punong sundalo na gawin ang anumang gusto niya sa susunod na 10 minuto bago sila bumalik para sa susunod na round. Nagpasya si Pawan na hintayin sila dahil hindi pa rin siya pinahihintulutan. Kahit na ang ideya ay kalokohan at siya ay muling binugbog, pinayagan siyang umalis na may pahintulot mula sa mga sundalo. Sa sumunod na eksena, sila ni Moni ay nasa isang restaurant. Nakita ni Moni ang posas ng isang pulis at ninakaw ito sa pag-aakalang ito ay isang bangle. Nalaman ito ng pulis at itinapon si Pawan sa bilangguan. Binansagan siyang isang Indian spy dahil sa kawalan ng pasaporte. Pagkatapos, ipinakita ang isang struggling journalist na nagngangalang Chand Nawab. Nalaman niya ang tungkol sa di umano'y espiya kaya agad na nagtungo sa istasyon ng pulisya upang magkaroon ng panayam. Nakakuha siya ng ilang hindi malinaw na sagot mula kay Pawan at ipinaalam sa media company na hindi siya sineseryoso. Sa loob ng istasyon ng pulisya, tinanong ng isang pulis si Pawan ngunit hindi ito naniniwala sa kanyang mga sinasabi.
Biglang nakita ni Moni ang isang larawan sa isang kalendaryo ng mesa at nakilala ito bilang kanyang nayon. Tuwang-tuwa si Pawan hanggang sa pilit na pinabuka ng pulis ang bibig ni Moni. Nawala sa kontrol si Pawan at inatake ang lalaki na lalong nagbigay ng problema sa kanyang sarili. Nagawa niyang talunin ang mga pulis at pagkatapos ay tumakas. Nakita siya ni Chand Nawab habang tumetakas at siya ay sinundan. Sumakay sila sa bus kung saan ipinakita ni Pawan sa konduktor ang larawan ng kanilang destinasyon at sinabi rin sa kanya ang tungkol kay Moni. Matapos malaman na siya ay tunay na isang mabuting tao, nagpasya si Chand Nawab at ang iba pang mga manlalakbay na tulungan siya. Itinago sila sa tuktok ng bus nang dumating ang mga pulis na naghahanap sa kanila. Sa gabi, sina Chand Nawab, Pawan at Moni ay nananatili sa isang moske. Tinulungan din sila ng isang religious scholar na nagngangalang Azad at itinago sila sa mga pulis na naghahanap sa buong lungsod para sa di umano'y espiya. Ang isa sa mga estudyante ni Azad ay nakita ang salitang Switzerland na nakasulat sa larawan na inakala ni Moni na ito ang kanyang nayon. Ang grupo ay nagkatinginan. Pagkatapos nito, binihisan ni Azad sina Pawan at Chand Nawab ng burka at pinamamahalaang ipadala sila sa labas ng lungsod nang hindi napapansin ng pulisya. Si Pawan na hindi alintana ang Islam ilang linggo na ang nakalipas ay nakakaramdam ng kakaiba sa kanilang tradisyonal na pananamit. Humingi siya ng tawad sa kanyang Diyos ngunit handa siyang gawin ang lahat para kay Moni. Sa mga sumunod na araw, dinala ni Pawan at Chand Nawab si Moni sa iba't ibang lugar at nagtatanong sa mga tao kung kilala nila ito. Itinatala ni Chand Nawab ang kanilang paglalakbay at ang lahat tungkol sa relasyon ni Moni at Pawan. Sinusubukan niyang ibenta ang dokumentaryo sa mga news channel ngunit tinanggihan nila ito, at sinasabing ito ay nakakabagot. Kailangan nilang humanap ng ibang paraan para maikalat ang balita para makatulong ang mga tao sa social media. Isang araw, pumunta sila sa isang sikat na moske kung saan nakita nila ang mga pulis na naghahanap sa kanila. Napagtanto ni Chand Nawab na ang kaibigan niyang cameraman ay ginagamit ng mga pulis upang mangalap ng impormasyon tungkol sa kanilang kinaroroonan. Ang tatlo ay agad na tumakbo palayo sa banal na lugar at nagbigay ng maling impormasyon sa cameraman upang makagambala sa mga pulis. Kasunod nito, sinusuri ng tatlo ang footage mula sa moske hanggang sa nakilala ni Moni ang kanyang ina sa isa sa mga clip. Nakita nilang sumakay siya sa isang bus, at kinabukasan ay nilapitan nila ang driver. Sa kanilang pagtatanong, pinangalanan niya ang lahat ng mga nayon sa kanyang pang-araw-araw na ruta. Ang isa sa mga nayon na nabanggit ay ang Sultanpur na kinumpirma ni Moni na kanyang tahanan. Masaya ang lahat dahil sa wakas ay natagpuan na ang kanilang destinasyon. Si Chand Nawab ay nag-upload ng video documentary sa YouTube at ang pulisya ay nakakuha ng pahiwatig ng kanilang lokasyon sa pamamagitan nito. Sa kanilang paglalakbay papunta sa Sultanpur, ang boss ay huminto upang suriin. Dahil walang ibang paraan, lumabas si Pawan sa paningin ng pulisya at nagkunwaring tumakas.
Habang ang mga pulis ay abala sa pagsisikap na siya ay hulihin, kinuha ni Chand Nawab si Moni at hinatid sa kanyang nayon. Sa sumunod na eksena, si Moni ay makikita na masayang tumakbo sa kanyang ina, na lubos ang kasiyahan na makita ang kanyang anak. Sa muling pagsasama-sama ng pamilya, sa ibang lugar, si Pawan ay binugbog ng mga pulis. Samantala, nag-viral ang dokumentaryo sa YouTube at mas malalaking news channel ang nagsimulang mag-cover sa kwento. Nalaman ng mga tao na si Pawan ay hindi isang espiya, at siya ay nakakulong dahil sa pagtulong sa isang batang babae. Ang mga Indian at Pakistani ay parehong nagbibigay ng kanilang buong suporta para kay Pawan. Ngunit tumanggi ang mga opisyal ng Pakistan na siya ay palayain. Pinahirapan nila siya sa bilangguan, binubugbog ng isang oras, nilunod at ginutom. Pagkatapos ay muling naglabas si Chand Nawab ng isa pang video. Sa pagkakataong ito ay sa isang mas malaking platform. Hinihiling niya sa mga tao na magtipon sa border at tiyaking ligtas na makakauwi si Pawan. Gumagana ang plano at maraming tao mula sa magkabilang panig ang pumupunta sa border. Kasama rin sa karamihan si Rasika at ang kanyang buong pamilya na naghihintay sa pag-uwi ni Pawan sa kanyang bansa. Sa bandang huli, kailangang umatras ang mga opisyal. Sumisigaw ang mga tao sa pangalan ni Pawan habang tumatawid siya sa border. Pagkatapos ay nakikita natin si Moni sa gitna ng karamihan. Siya ay kumakaway ngunit hindi niya magawang tawagin si Pawan. Sa isang iglap ay bigla na lang siyang sumigaw. Ito ang pangalan na gusto ni Pawan na itawag sa kanya noong una silang nagkita. Tumahimik ang mga tao habang siya ay nagpaalam. Napalingon si Pawan sa gulat. Natapos ang palabas nang tumakbo ang dalawa at niyakap ang isa't isa. Kung nagustuhan niyo ang palabas ay mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!